The best ka. Yan yung kinasanayan nating papuri na ginagawang target sa buhay ng marami. Parang isang malaking papuri yung madinig na the best ka talaga. Pero masama ba to? O unawain natin. Maliliit pa lang tayo, ito na yung nakakondisyon sa atin. Kailangan galingan para mapuri ka o mapansin ka. Kasi nga naman sa dinami-dami ng mga ordinaryong bagay o buhay, nag-stand out talaga yung best. Sa klase, di ba? Lalo na sa mga maliliit pa, halos lahat o sa iba, lahat na talaga. Pag moving up, best in something. Ayaw kasi na merong mali-leave out na parang mahina o kaya walang kakayahan o uuwing sawi dahil walang nakasabit na ribbon o medal. Minsan nasosobrahan na tayo sa paghahangad na maging best na meron ng nagiging maling epekto sa buhay ng tao. Merong mga titingnan ang sarili nila o efforts nila na parang walang kwenta kasi hindi sila yung best. Merong yung hindi na maa-appreciate ang second place kasi yun daw second, siya daw yung first loser. Grabe, no? Hindi masama ang maging best, ha? Ang gusto nating tukuyin ay yung maling epekto at motibo sa paghahangad nito. Meron kasing nagiging best sa isang larangan pero yung ugali naman ay parang kabaliktaran. Yumayabang, hinihiwalay ang sarili sa iba dahil mas mataas na uri ang tingin niya sa sarili niya. Meron din naman yung dahil hindi siya ang naging best, bababa na yung tingin sa sarili at parang wala nang kwenta yung achievements. Hindi din tama ito. Meron kasing nagiging best na ang motivation ay yung i-feed yung ego nila. Best sila pero wala namang pakinabang na naidulot yung pagiging best nila maliban sa tumataas ang maling pagtingin sa sarili. Pero ito ha, merong hindi nga naging best pero may silbi yung accomplishments nila. Mga kwento sa sports ng hindi naging first kasi may tinulungang kapwa-atleta na nangangailangan dahil nasaktan. Merong hindi itatanghal na best pero mas makabuluhan yung contribution sa lipunan. At ang totoo naman kasi, hindi laging magiging the best sa pamantayan ng iba yung gawa mo. At hindi naman talaga kailangan maging best sa maling pamantayan at motibo. Gawin mo ang pinakamainam mo at gawin mo ito para maluwalhati ang Diyos at maging pagpapala para sa iba. Ang sabi ng Bible, anuman ang gawin nyo, gawin nyo ito ng buong katapatan na parang ang Panginoon ang pinaglilingkuran nyo at hindi ang tao. Nilagay tayo sa mundo para gawing mas mainam ang kalagayan nito. Hindi ka man kilalaning best sa pamantayan ng tao, pero panalo ka pagka ganyan ang impact ng mga ginagawa mo. Ituloy mo lang ang pagpapabuti sa sarili mo at sa paligid mo dahil yan ang ginagawa ng tunay na winner. Yun ang the best. Asa ka pa?